Mga mamita! Nandito tayo ngayon sa loob ng OTHAIM Mall. Othaim. Sabi nila Othaim. Gusto ko Othaim eh. Nandito tayo ngayon. Whoop. Eto. Paakyat tayo ngayon sa amusement park. Yan. O, di ba? Ang daming lights. Dito tayo sa fourth floor. Kakain muna. Nagugutom na ako. Alas kwatro na. Wala pa akong tanghalian. See that? Eto na ang kainan. Hello, hello, hello. Ito na naman po tayo. Ang ating pagkain ay shrimp. Hipon. Hipon. Oops. Yes. Ang aking Chocolata Dubai. Nalusaw ang Chocolata Dubai. Pero ito, masarap ito. Yeah. Namiss ko yung pansit. Pansit, pansit. O, diba? Dahil madalang tayo kumain ito. Sa dami ng pagpipilian, Diyos ko po, McDo, K F C, may Popeyes, lahat na lang manok. Diyos ko po, lilipad na ako sa kakamanok. Hmm? Oops, mga mamita, galing tayo ng Daiso. Daiso, Daiso. Namili po tayo sa Brand for Less ng short. Wala akong short. Tatatlong piraso lang yung short ko, kaya namili ako ng mga short. Tapos sa Brand for Less, mga medyas. Nagkakrak-krak na kasi yung mga talampakan ko, kaya kailangan ko ng medyas. Ngayon, eh, ayoko na. Wala na, marami na tayong nagastos. Kailangan na natin umuwi. Ipapasundo na po ako. So, yun lang po. Bye-bye!